Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang nag-iinit at nagbabagang latest issue ni Ate Erica laban sa kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay sinasabi naman ni Lolo Miguel na talagang walang katotohanan daw ang mga pinagsasabi ng mga tao na kakampi ni Ate Erica. Puro paghahambog lang daw ang mga iyon at talagang walang katotohanan dahil hindi naman sila ganon katulad ng mga sinasabi ng mga bashers nila na mukha daw silang pera, mga gutom na aso at iba pa. Kaya naman galit na galit si Lolo Miguel at wala na nga talaga siya sigurong pakialam at hangarin na magkaayos pa sila ni Erica.
Tingnan natin. Kunin mo daw para mapakinggan natin yung sinasabi nila.
Kunin mo nga isa, sino, ano, yung inaano ako.
So maganda rin yung malaman natin lahat ang pangyayari po. Nandito kami, ang Team Kalinga, para malaman natin ang buong ano po, katotohanan, bakit uh, humantong sa ganito na salip na magkaisa yung apo at lolo, eh, parang hindi magandang nangyayari. Aanin niyo po ang pera kung sira naman ang relasyon sa maglulo. Ito ito ang pinakamayaman sa buong mundo. Kung sira naman ang relasyon, wala ding silbi po yun. Ang mahalaga po yung magandang samahan. So, yung mga sinabi pala nila, hindi totoo pala.
Wala yun, wala. Naghahambog yung dapat.
Nag naghahambog lang, nagsisinungaling.
Siya din yung Amy Torres na yung butog yun.
Si, uh, si N. Torres, Eni Torres, o si Eni Torres.
Ini Amy Torres. Yun yung si sila yung
Inilahad pa nga ng tita ni Ate Erica na napakarami daw bagay ang binili ni Sir Jun A o ng negosyanteng mayaman para kay Ate Erica at sa kanyang mga pamilya. Binilan nga siya nito ng lote, ng bahay, pati na rin ng N MAX at tricycle. Ayon naman kay Lolo Miguel ay sinabi daw ni Sir Jun A na ang tricycle na yon ay pangpamilya. Ngunit ang nangyari ay kinuha daw ito ng ate ni Erica na si Sheila May kasama ang kanyang asawa. At hindi nga din ito nagagamit ng buong pamilya ni Ate Erica dahil ang mga pinamigay at tinulong ni Sir Jun A para kay Ate Erica ay talagang tinatago ng ate niya na si Sheila May.
Nila yun, kaya naaalaman, ibinubulgar naman.
Mm. Meron na palang motor si Erica. Bima, Max.
Oo, meron na. Nasa
Mm. May, anong kulay yung motor niya?
kulay ano, mga murang iya pa.
Mabuti, may lisensya naman yon.
Kinunang yun nila si Likuanig yun eh.
Ang lisensya.
Lisensya sila.
Talagang mahal na mahal ni
Si Arnie.
Driver license.
talagang mahal na mahal ni John Lee, ano?
Oo, pinakuha sa Naga.
Tapos sa uh, may lote sa Daet.
May lote sila sila.
Wow, grabe, congratulations. Tapos may bahay pang maganda. Walang masamang tumulong. Eh, meron, meron lang kasi nagpaabot ng reklamo sa atin. Itong si Lolo Migs saka <clears throat> Jimmy, tita po niya yan. Bakit eh ganun? Anong nangyari?
Sa San Lutin yung bahay.
Mm. May ilang, may ilang square meter yon.
Mga mambugan. Awan ko po, hindi man ko ba nakasama doon. Basta alaman ko lang na talagang nandun sila.
Mm. So yung bahay dito, malaki din.
Malaki po yun.
Malaki din.
Ayun, ang buka nun ay twenty-two yata, ang hatahaba.
Mm.
May pruweba nga ang tita ni Ate Erica na sinasabihan silang mga gutom na aso ng mga tao na kakampi ni Ate Erica. Kaya naman pinakita ng tita ni Ate Erica ang chat na ito sa kanila. Dahil dito ay mas lalo pa nga nagagalit si Lolo Miguel kay Ate Erica pati na rin sa kanyang ate at sa mga tao na kumakampi pa dito dahil sila na nga daw ang iniwan at talagang hindi nirespeto dahil umalis daw ang dalawa sa bahay nila nang walang paalam at hindi na nga sila binibisita pagkatapos nilang palakihin ng mga ito at paaralin. Ngunit in return nga ay walang natatanggap na tulong sila Tatay Miguel galing kila Ate Erica tulad ng mga pinapakalat nila na nagsusustento pa daw sila Ate Erica sa kanila.
So yung bahay dito, malaki din.
Malaki po yun.
Malaki din.
Ayun, ang buka nun ay twenty-two yata, ang hatahaba, twenty-four twenty-two.
Mm. Ano yun? Second floor?
Yung kalahati, ako ang nagkuhan nun, dahil bakilid yung lukuan.
Ah, kalahati ang second floor.
Sabi ko, itong kalahati,
Ayan po.
Siya rin yung si
pinabuhusan ko.
Ah, ayan ah. So, M.
Madami pa po ini.
Torres, let the dogs bark, uh, the lion is still king, is still the king.
Hindi ko po yung ebidensya.
Gutom na ang mga asong ligaw at batugan. Ano ngayon kung may pera kami, di naman sa inyo. Yun. Mm.
Meron pa po dyan.
Mga nagpaparinig kayo ha.
Meron pa po dyan.
Hindi maganda yan. Ano pa rito? Ha? Hindi maganda yan yung ganung mga salita.
Hmm.
Na matanda na ito eh. Tapos si
Di Naghihingi sa kanila.
Hindi nang si Tulumig sa inyo. Ba't gayon kayo?
Sigang wika-wika nilang mga kabutugan
Pinaparatangan din si Lolo Miguel na siya daw ang kumukuha ng pera dahil siya daw ang inuutusan o pinapakiusapan na bumili ng mga gamit sa loob ng bahay na pinagawa ni Sir Jun A para kay Ate Erica at sa kanyang pamilya. Ngunit giit naman ni Lolo Miguel ay wala naman daw napupunta sa kanya sapagkat pinapabili lang daw siya. At kapag pinabili daw siya ng gamit ay binibili niya naman daw talaga na walang labis at walang kulang. Talagang ang source ng pera ay nanggagaling kay Sheila May na ate ni Ate Erica dahil sa kanya daw nagpapadala at siya ang kumakausap kay Sir Jun A. Sabi pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang ay maituturing talaga na parang buhay prinsesa si Sheila May dahil may mga taga-utos ito.
Ano?
Tawag ng tawag ako, ako.
Oh.
Parang kinukumbinsi po si Papa na
So, sino ito? Teresita.
ano din po, sa ilaber po din yan.
Ah.
Ang dami po niya, mga pinagsasabi.
Uh, oo. Okay, nag-video call si Tatay Miguel. Second few minutes. Gusto siguro ng matanda makahu makausap talaga ako. Three times siya nag-attempt to call me.
Mga kumukuha lang po sila ng mga ano sa amin.
Ah, okay. Uh, okay. So, itago nyo ito ha, para evidence natin to.
Ang dami po mga text po, nasa kapatid ko pa po yung mga text sa amin na scammer daw kami.
<coughs> Mm-hmm. Anong klaseng pamilya, pati gulo sa pamilya, binulatlat sa social media? Kahit ano pa ang gulo, inggitan ba nga yan? Iringan sa pamilya, lalo pag problema sa kwarta o pera, kayo, kayo na lang at sa inyo na lang yan maraming makikisawsaw. Sikipistang ano, okay.
Talagang hindi nga dito pabor si Kalingap Val Santos Matubang at ayaw na ayaw niya daw ang mga post at pagpaparinig tungkol sa pamilya ni Ate Erica dahil parang below the belt na nga ang mga pinagsasabi ng mga ito at talagang mas lalong nasasaktan ang lolo at lola pati na rin ang buong pamilya ni Ate Erica sa mga naririnig nila. Talagang hindi nga daw ito maganda lalo na para sabihan nila ang mga tao at pamilya na nagpalaki o nag-aruga kay Ate Erica at sa kanyang ate nung bata pa sila.
Kita.
Mga ilaber din po yan. Ano rin po nila sila yan.
Mm.
Mga grupo po.
Mm. Mm. Okay, so may mga hindi magandang salita, no?
Hindi naman hindi ko po ini-erase.
Mm.
Para po may patunay po ako na talagang kaya po ako nag-video dahil nasasaktan din po ako sa mga sinasabi nila.
Mm. Mm.
Okay. Ang ano po, kailang sinisigaw at reklamo, hindi, hindi daw karapatan ni Erica na kayo ay tulungan bilang lulo.
Bakit po? Saan, saan sila naglaki?
Mm.
Hmm.
Okay naman po sa amin, hindi naman po kami nag-ano, nag
Ang mapa sa amin, hindi ako nang kakanong, kaya lang, ini, ang hihinakit ko dun. Bakit saan sila naglaki? Mapa sa amin sa isang taon pa lang kalahati.
Mm.
Ay sila may
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagtitrending at talaga namang mas nakakaintriga na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!